The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Filled with the Holy Spirit, Jesus returned from the Jordan and was led by the Spirit into the desert for 40 days to be tempted by the devil. He ate nothing during those days, and when they were over, he was hungry. The devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone to become bread." Jesus answered him, "It is written, 'One does not live on bread alone.'" Then he took him up and showed him all the kingdoms of the world in a single instant. The devil said to him, "I shall give to you all this power and glory, for it has been handed over to me, and I may give it to whomever I wish. All this will be yours if you worship me." Jesus said to him in reply, "It is written, 'You shall worship the Lord your God, and him alone shall you serve.'" Then he led him to Jerusalem, made him stand on the parapet of the temple, and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down from here, for it is written, 'He will command his angels concerning you to guard you, and with their hands they will support you, lest you dash your foot against a stone.'"
Jesus said to him in reply, "It also says, 'You shall not put the Lord your God to the test.'" When the devil had finished every temptation, he departed from him for a time. The Gospel of the Lord.
Please be seated.
Good morning, dear sisters and brothers. We are gathered in thanksgiving to the Lord, and we are gathered because we have been called by the Lord. Nandito po tayo ngayon dahil tinawag tayo ng Diyos at mahal tayo ng Diyos. At ngayong unang linggo ng Kwaresma, gaya ng sabi ko kanina, ang Kwaresma ay isang paglakbay kasama ang Panginoong Hesukristo patungo sa krus ng ating kaligtasan. At sa natatanging paraan, tayo ay natitipon dito sa Dambanang Parokya ni San Nicolas Tolentino. Father Reggie, ng ating Rector at Parish Priest, Monsignor Reggie, Monsignor Paul, Father Ricky, Father Sylvester, ang ating mga diakono, at kayo po sa sambayanan ng parokyang dambanang ito, kasama ang mga kalingkod natin sa Social Action Ministry, ang mga kapatid natin sa Indigenous Peoples, at ang sa mga PPCRV at iba pang lingkod simbahan. At ako po ay nagagalak na mapunta po dito sa inyong parokya at dambana upang patuloy na ipagdiwang ang yubileo. Alam niyo po, dalawang yubileo ang ating ipinagdiriwang sa diocese. Ito ang ating ginintuang yubileo, 50 taon mula nang itinatag ang ating diocese ng Balanga. At sa pangkalahatang simbahan, ito rin ay yubileo ng taon ng pag-asa. Kaya Double Jubilee, ika nga ang ating ipinagdiriwang ngayon. At ngayon nga sa pagdalaw ko po sa simbahang ito, ay nadalaw ko na po ang ating mga Jubilee Churches. At sa munting pamamaraan ay nagkaroon din ng inisyal, panimula pa lamang po, na pakipagdaupang palad sa mga iba-ibang ministeryo sa ating diocese. At napakaganda po ng aking pagdating dito po sa Bataan ay pagsimula ng Kwaresma. Siguro po iba sa inyo, narinig nyo na nga po na ang pagdating ko po dito sa Bataan ay mistulang pag-uwi at pagbabalik. Dahil ang nanay ko naman po ay taga-Balanga, taga-Bataan. Kaya ako po ay may dugong Bataenyo. At dito po ako madalas nung bata ako, hindi ko sasabihin nung maliit ako kasi hanggang ngayon maliit pa rin ako. No? Pero nung ako'y bata pa, ay dito rin po ako lagi nagbabakasyon at lumalagi sa aking mga lolo at lola. Si Monsignor Regino, naalala ko ay nasa Balanga nung mga panahon na iyon pa. Kaya alam nyo na ang agwat namin, no? At ito'y mistulang pag-uwi at pagbabalik. At ang Kwaresma ay mistulan ding paalala sa atin ng ating paglalakbay dito sa lupa ay panandalian lamang at sa totoo, ang tunay nating paglalakbay ay pabalik sa Diyos. Ang tunay nating uuwian ay ang tahanan ng Ama. Kaya nga ngayong Kwaresma, ito ang ipinapaalala sa atin. Kaya nga natitiyak ko, lagi niyong maririnig sa mga pari, may tatlong gawain na pinapaigting natin. Ulitin ko, pinapaigting, hindi ibig sabihin tuwing Kwaresma lang ginagawa, kundi dapat buong buhay ginagawa natin, pero pag Kwaresma, dinadagdagan natin. At ano rin tatlong ito? Pagdarasal, kawanggawa, at pagsasakripisyo. Itong tatlong ito, dapat ginagawa natin buong buhay natin, pero tuwing Kwaresma, mas dinadagdagan natin. Sapagkat ito ang pamamaraan upang ipaalala sa atin, pabalik tayo sa Diyos. Kaya nga nung Miyerkules, di ba, tayo ay pinahiran ng abo. Dahil pinapaalala sa atin, nagmula tayo sa abo, babalik tayo sa abo. At ito ay napakahalagang paalala.
Sapagkat kapag naaalala natin ang kamatayan, naaalala din natin higit sa lahat ang kapangyarihan ng Diyos. Ngunit mga kapatid, ang hadlang sa landas pabalik sa Diyos ay kasalanan. That is the main obstacle in our journey to the Father, in our journey towards goodness and holiness. Kaya nga, kung mapapansin po ninyo, tuwing unang linggo ng Kwaresma, ito'y tinatawag na Temptation Sunday. Ang laging ebanghelyo tuwing unang linggo ng Kwaresma ay tungkol sa tukso. Sapagkat ang humaharang sa atin pabalik sa Diyos ay kasalanan. At ang kasalanan ay nagsisimula sa tukso. Kaya dapat kung nais nating bantayan ang kasalanan, labanan ang kasalanan, maging mapagmasid din tayo't mapagbantay sa tukso. Sapagkat doon nagsisimula pumasok ang kasalanan. Marami tayong tukso dahil marami tayong kasalanan. Ngunit bibigyan diin ko lang po ngayong araw na ito ang simpleng pamamaraan ng demonyo. Alam niyo, hindi naman nagbabago ng strategy ang demonyo. Pare-pareho lang naman ang pamamaraan niya. Iba-iba lang ang konteksto, pero ang pinakadiwa ng kanyang tukso ay pareho lang. Dalawa ang paraan ng demonyo, kung mapansin niyo po. At isang paalala sa atin, lahat tayo matutukso. Ang Panginoon nga natukso din, tayo pa kaya. Kaya kung panghihinaan kayo ng loob dahil natutukso kayo, huwag po. Dahil tandaan nyo, walang exempted sa tukso. Maging si Jesucristo natukso. At ano yung ginawa ng demonyo? Narinig niyo po sa Ebanghelyo, sabi ng demonyo sa kanya, "If you are the Son of God," kung ikaw ang totoong anak ng Diyos. Hindi niyo ba napansin? Parang pinapasok niya yung pagdududa kay Jesus. Eh di ba sa totoo lang naman, talaga namang siya ang anak ng Diyos?
Hindi natin pinagdududahan yon. At natitiyak ko lalo't higit hindi yan pagdududahan ni Jesucristo na siya ang anak ng Diyos bago siya natukso. Galing siya sa binyag. Naalala niyo sa binyag, may tinig galing sa langit. Anong sabi sa langit? This is my beloved Son. Ito ang pinakamamahal kong anak. Kaya matibay kay Jesus na siya'y anak ng Diyos. Pero tingnan niyo yung tukso. If you are the Son of God. Mga kapatid, yun din ang isang tukso ng demonyo sa atin. Talaga bang anak ka ng Diyos? Kaya tuloy iba sa atin, pinanghihinaan ng loob, talaga bang anak ka ng Diyos? Bakit hindi ka gumagaling? Kaya ikaw naman, oo nga no, siguro hindi na ako mahal ng Diyos. Kasi nakailang nobena na ako, lahat na pinagnobenahan ko. Pero bakit parang hindi ako gumagaling? Bakit hindi ako maswerte? Bakit hindi ako maginhawahan? Ikaw ba talaga ang anak ng Diyos? Bakit hindi ka maubos-ubusan ng problema? Mga kapatid, yun ang laging itinutukso sa atin ng demonyo. Pinagdududa niya tayo na tayo mga anak ng Diyos. Kaya't sana huwag natin kalilimutan ang katotohanan yan. Siguro nga po, may sakit ka ngayon, may problema ka ngayon, may pinagdadaanan ka ngayon, pinanghihinaan ka ng loob, gusto mo nang sumuko, kaya ka pinagsimba ngayon. Gustong sabihin sa'yo ng Diyos, anak kita. Huwag mong pagdudahan ang pagmamahal ko sa'yo. Siguro nga, hindi yan gusto mo ang nangyayari ngayon sa buhay mo, sa pamilya mo, sa negosyo mo, pero anak kita, mahal kita. Kaya ka pinagsimba ngayon para maalala ang katotohanan ito. Dahil yan ang laging binubulong ng demonyo. Ikaw ba talaga ang anak ng Diyos? At ang ikalawang pamamaraan ng demonyo, siguro nga, makukumbinsi niya, ikaw ay anak ng Diyos. Pero ano sabi niya sa tatlong pagkakataon? If you are the Son of God, command this stone to become bread. If you are the Son of God, jump from this parapet of the temple. If you are the Son of God, adore me. Sa madaling salita, ang sinasabi ng demonyo, sige, ikaw nga anak ng Diyos, pero gamitin mo yan para sa kapakanan mo, para sa'yo. At yun daw ang ikalawang napakadalas sa tukso.
Na ang makinabang una ay ikaw. Kaya nga sabi niya kay Jesus, maghimala ka para sumikat ka, para maging makapangyarihan ka, para yumaman ka, para lahat ng tao tumingala sa iyo. Yun ang ginagawa ng demonyo. Inaalis niya sa ating pananaw na ang biyaya na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos ay hindi lang para sa atin, kundi para sa lahat. Kaya natutukso tayong maging makasarili. Sige, pinagpala kita para lalo ka lang yumaman. Ikaw lang. Kaya huwag ka nang mamigay. Huwag ka nang tumulong. Sige, binigay ko sa iyo yung kapangyarihan na yan. O sige, magpakasasa ka. Kaya nga nandiyan ka, para sa iyo yan. Para sa pamilya mo. Para sa mga kaibigan mo. Hindi po, mga kapatid. Hindi po yun ang ibig sabihin ng grasya. Huwag po kayong magsasawa tuwing makikita tayo, maririnig niyo sa akin lagi ang salitang grasya. Dahil yun po ang dahilan lang talaga kaya tayo nabubuhay. Yun ang dahilan kaya tayo mga anak ng Diyos. Dahil sa grasya ng Diyos. At ang tunay na grasya ng Diyos, hindi para sa sarili lang. Kaya nga sa ating diocese, meron tayong Social Action Ministry. Kasi tinutulungan natin ang bawat isa. Bakit? Dahil tayo mga anak ng Diyos. Dahil tayo magkakapatid kay Kristo. Dahil tayo pinagkalooban ng grasya ng Diyos, tungkulin nating ibahagi ito. Kaya ka pinagpala para pagpalain mo din ang iba. Hindi para sa sarili lamang. Kaya nga di ba may kanta tayo, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Yun ang ginagawa ng demonyo, mabuhay ka para sa sarili mo lamang. Kaya nga, walang mayaman, walang mahirap, walang pinipiling kulay, walang kami, pamilya lang namin, barangay lang namin, tribo lang namin, kadugo lang namin. Kaya nga inaabot natin ang lahat sapagkat tayo'y magkakapatid, tayo'y mga anak ng Diyos, at higit sa lahat, tayo'y pinagpala, tayo'y mahal ng Diyos. Yan ang grasya ng Diyos. Pag dumating ang panahon na yung grasyang ibinigay sa'yo, sinarili mo lang, pinagdamot mo, naging sakim ka, Ano nyo mangyayari? Hindi na yan magiging grasya. Alam nyo ang labas? Disgrasya. Pag naging makasarili ka na lang, pag nagbulag-bulagan ka sa paghihirap ng ibang tao, pag nagiging manhid na tayo dahil walang katarungan at inaapi ang ating kapwa, lalo na yung mga maliliit, mga walang tinig, ang mga nasa laylayan, sayang, hindi na yan grasya, disgrasya na yan. Kaya mga kapatid, ngayong Kwaresmang ito, in this Lenten season, let us pray for the grace of God. Let us pray that we may be strengthened by His grace as we battle the temptations of life. That we may always remember we are children of God. And we have become children of God. We have been graced and blessed by God so that we can also be grace and blessings to others. Nawa, ang panahon ng Kwaresma, ang panahon ng pagbabalik sa Diyos, pag-uwi sa Diyos, tulungan tayong maalala, mga anak tayo ng Diyos, mahal tayo ng Diyos, pinagpala tayo ng Diyos, at dapat din maging pagpapala tayo at grasya sa ating kapwa. Amen.